Hello, good morning mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, happy Sunday at magandang araw po sa lahat, no? At ito yung topic natin ngayon, aba, hindi din naman tinablan ng hiya ang kapal ng mukha ni <laughs> Senadora Imee Marcos at itong congresswoman na si Camille Villar. Di porket billionaire, <laughs> eh, mga mayayaman ay, Diyos ko po, kalain mo naman ha. Wala pang kampanya. Next month pa nga eh. Eh, balita ito kahapon no ng News 5 at nag-circulate to mga lalabs, mga bayot sa mga mainstream media at sa mga tabloid, no, na hindi pa man nagsimula ang kampanya o campaign period para sa senatorial election 2025 ay may dalawa na daw na kandidato o kandidata na pagkasenador ang gumastos ng mahigit 1 billion pesos <laughs> sa kanilang advertisement or advertisement spots at television at radio ayon sa isang report. Sa News 5 po ito mga lalabs, mga bayots ha. So, batay sa datos na nakuha ng Philippine Center for Investigative Journalism mula sa Nielsen Ad Intel, umabot na sa bilyon ang ginastos ni na re-electionist Senator Imee Marcos at Las Piñas Representative Camille Villar para sa political ads bago sila naghain ng kandidatura. Di ba ito paglabag kumollection on election sa batas? Nawala at si Abalos. Tapos, binabakbakan ninyo si Marcoleta, si Quiboloy. At least sila, naglagay sila, naglagay ni Marcoleta. Sinasali siya ng ibang mga kandidato, lalo na sa mga probinsya. Isinama doon ang <laughs> kanyang mukha. Hindi siya gumastos doon. Kung sino man yung politiko na idinabay yung mukha niya doon sa kanyang mga billboard, sila ang gumastos. Eh si Quiboloy, eh may pera din yun. Kahit pa naka-frozen yung kanilang mga assets, may mga tumutulong din na mga mayayaman din siguro na mga negosyante. No?
At mga supporters na din ng ni Pastor Quiboloy na magpagawa, maglagay ng kanyang mga billboard. At least, tapos na yung ng ano, yung COC, filing of Certificate of Candidacy. Eh ito sila, si Villar at saka si ano, si Imee Marcos. Wala pa. Hindi pa nga nag-file daw ng COC, meron na silang mga ano, tawag dito, ganito mga advertisement. Ganito ba? Katawag dito, kahayok sa kapangyarihan si Imee Marcos. Nasa dugo talaga ninyo, no? Mga Marcos, walang hiya. Ano lang, basta lang masabi kayo mga Marcos, eh balik sa kapangyarihan. Tingnan mo kung ano ginawa ngayon ni Bongbong Marcos sa 2025 national budget, binaboy. Kaya pala, si Congressman Ungab nung January 13, pag-resume ng Congress, kasabay noon ang rally ng INC, di ba? Tumayo doon sa pulpito si Romualdez at tinanong ni Ungab, asaan na ko yung printed report ng GAA, yung sa General Appropriation Act, doon sa mahigit 6.3 trillion national budget for 2025. Nawala hanggang ngayong printed report ng GAA dahil pala, ayun, ang dami palang mga blanco doon na pinirmahan ng mga kawatan ng mga kongresista, kasabwat yung mga pumirmang kawatan din ng mga senador, at yung tanga at kawatan din na presidenteng Bongbong Marcos. Tapos ngayon, nagkanda, kumahog-kumahog sila ngayon. Lalo na dito sa binisto ni Ungab at may babala si dating Pangulong Duterte dito. Kaya ikaw, Bongbong Marcos, umayos ka. Hindi porkit nanalo kang presidente, eh pwede mo nang baboy-baboyin kagaya ng ginawa ng pambababoy ng ama mo noon sa taong bayan. Aba, sumusobra yata kayo eh. Binibigyan kayo ng pagkakataon ng taong bayan na i-correct kung ano man yung paratang sa inyo noon. Kaya aba, eh, talaga palang mas sinagad pa kung ano yung ama na doon, aboy, triple. O ito, si Imee Marcos, ganun ka-desperada na magiging senador ulit. Oh, ito si Imee Marcos ang pasimuno dito eh. Kung bakit nagkandaletse ngayon ang Pilipinas. Dahil alam niya, durugista ang kanyang kapatid. Alam niyang adik si Bongbong Marcos. Bakit hinayaan niyang magpresidente?
Binudol pa nila, tinraidor pa nila yung mga Duterte. Pagkatapos nilang pakinabangan ang mag-ama. Di nahihiya, kapal ng mga mukha sa sarili. Diyos ko po. Ito yung nakita ko, kung makapal na yung mukha ng mga Aquino, mas doble, triple ang kapal ng pagmumukha, apog ng mga Marcos. Buti na lang, nalaman ngayon kay BBM. So, yun. Umabot daw yung gastos dito ng bilyon. Oh, Imee at saka si <laughs> itong Las Piñas representative na si Camille Villar. Mayaman na kayo, Camille Villar. Kung gusto ninyong tumulong sa tao, eh, hindi naman ninyo kailangan pang tumakbo eh. Hindi pa kayo na satisfied sa inyong billions of pesos. Hindi man ninyo yan madala pag mamatay kayo. O tingnan mo si <laughs> yung mga Aquino. Tingnan mo Marcos Sr. Nung namatay siya, may nadala ba siya? Maliban sa kanyang barong at sapatos siguro kung ano yung suot niya doon sa loob ng libingan. Wala kayong madala. Kaya huwag naman sobrang hayok, hangal, sugapa sa pira. Huwag magiging sugapa din sa kapangyarihan. Kapag namatay kayo, wala na. Susunugin pa kayo sa crematory, masaklap pa yung abo ninyo, itapon na lang sa dagat, ilipad ng hangin. Anong silbi doon? Kahit pa ikaw yung pinakamayaman sa buong mundo. So sabi pa dito, para sa political ads bago sila, ito, bago sila naghain ng kandidatura, gumastos na sila ng billions of pesos. Ganito kalaki ang kanilang ginastos, mga lalabs, mga bayots, para tumakbo pagka senador. Tapos, ang magkano lang ang sahod ng senador? Mahigit 100 o 200, pagpalagay na natin 300,000 ang sahod mo buwan-buwan. Tapos, gagastos ka ngayon ng billions of pesos. Ilang taon mo ito, ilang dekada mo ito bunuin kung hindi ka magnanakaw sa kaban ng bayan pag ikaw nanalong senador. Mamatay ka na lang siguro, hindi mo ito maano, hindi mo mabawi yung bilyon na ginastos mo pag kandidato. Pero dahil ito yung kanilang hangad, kunwari, ay tutulong kami sa taong bayan dahil para kami sa taong bayan, mga ulol. Kaya kayo tumatakbo dahil magnakaw kayo sa kaban ng bayan at itong mga bilyones na to na ginastos ni Camille Villar na to at ni Imee Marcos na to, babawiin nila ito. Magnanakaw sila sa kaban ng bayan ng sobra-sobra.
So sabi pa dito, kalahati ito ng 4.1 billion na gastos sa kabuuan ng lahat ng mga kandidato para sa political ads simula Enero hanggang Setyembre bago nagsimula ang paghahain ng Certificate of Candidacy. In-estimate ng report ang halaga ng political ads ng mga kandidato batay sa inilabas na rate cards, hindi pa rito kasama kung magkano ang kanilang ginastos para i-produce ang kanilang mga advertisement. At hindi lang yan, mga lalabs, mga bayots. Meron pa silang mga bayarang mga vloggers, mga paid trolls nila para pabanguhin ang kanilang mga mababantot na pangalan. Nakakadiri kayo, Imee Marcos, Camille Villar. Ganito kayo. Mga mayayaman kayo pero napaka ano ninyo, sugapa ninyo sa kapangyarihan, sa pera ng taong bayan, pag-iinteresan talaga. Ito talaga mga Marcos na to, no? Talagang ginawa na nilang kabuhayan ng kanilang pamilya, pinapalamon nila sa kanilang mga pamilya, pinagsusosyal nila lahat para makilala sila sa buong mundo. <laughs> Pira ng taong bayan. Kadiri ang pamilyang Marcos. Isa lang masasabi ko dito, never again na sa Marcos at huwag na iboto yan si Camille Villar. Wala din naman yung kwenta dyan, nagiging senador, kongresista. Gumanda ba yun Las Piñas? Wala na bang mga lubak-lubak dyan, mga basura at kung ano-ano pa? Bahala kayo basta senador, huwag iboto ang mga animal na to dahil itong mga bilyones na to na kanilang ginastos ngayon sa kanilang mga ads, babawiin nila ito mula sa atin na taxpayers. Mag-isip.